Lumipad si Zarbon para hanapin si Vegeta at pinagsabihan siya ni Frieza na mananagot kapag hindi siya nagtagumpay. Habang patuloy na naghahanap sa labas si Zarbon, nagpaplano na si Vegeta kung paano mailalabas ang mga Dragon Ball ni Frieza. Napagdesisyonan ni Vegeta na pasabugin muna ang loob ng spaceship para makuha ang atensyon ni na Frieza at Zarbon. Pagkatapos ay saka siya gumawa ng butas para maihagis sa labas ang mga Dragon Ball kung saan niya ito hahanapin. Pagdating ni na Frieza sa silid ay wala na si Vegeta at ang mga Dragon Ball. Sinubukan pang sundan ni Zarbon sa labas si Vegeta pero hindi na niya ito nakita. Pero ang hindi niya alam ay nasa malapit pa rin si Vegeta at dumaan lamang sa ilalim ng tubig para hindi makita. Pinagalitan ng husto ni Frieza si Zarbon dahil sa mga kapalpakan nito. Pagkatapos ay binigyan niya ito ng isang oras para bawiin ang mga Dragon Ball. Habang desperado na naghahanap si Zarbon, si Vegeta ay mabilis na lumalangoy sa ilalim ng tubig patungo sa mga Dragon Ball. Samantala, nakarating na si Gohan sa nayon kung nasaan ang isang Dragon Ball. Doon ay bumungad sa kanya ang mga bangkay ng Namekian at mga pagkawasak na iniwan ni Vegeta. Lubos niya itong ikinagalit at sinabi na sisiguraduhin niyang mananagot si Vegeta sa ginawa nito. Pagkatapos nun ay pinakita si Vegeta na umalis na sa tubig para hanapin ang mga Dragon Ball. Mabilis niyang nakita ang mga ito at sobrang sayang sinabi na meron na siyang anim na Dragon Ball. Bigla siyang nakaramdam ng enerhiya at hindi siya makapaniwala nang makita na ito ay si Krillin. Nakita niya rin na dala nito ang isa sa mga bola kaya agad niya itong sinundan. Sa nayon, habang inililibing ang mga bangkay ng mga namatay na Namekian, nangako si Gohan na susubukan na buhayin ang mga ito. Pagkatapos nun ay nagpatuloy na siya sa paghahanap sa eksaktong lokasyon ng Dragon Ball sa lawa. Nilangoy niya ito sa ilalim at mabilis na nakuha. Sa kalawakan, nakasabit si Goku sa kisame at nagsasagawa ng nakakapagod na mga push-up sa limampung beses na lakas ng gravity. Sa sobrang pagod ay halos hindi na niya maigalaw ang kanyang mga muscle. Samantala, walang kamalay-malay si Krillin na nakasunod sa kanyang likod si Vegeta. Sa di kalayuan, sobrang naiinis na si Zarbon dahil hindi niya makita si Vegeta. Maya-maya ay bigla niyang napansin ang isang sinag ng liwanag na mabilis na lumilipad. Nang malaman na ito ay si Krillin at Vegeta ay kaagad niya itong sinundan. Napansin ni Vegeta ang pagsunod ni Zarbon pero hindi siya nabahala. Sinabi niya na kampante siyang matatalo na niya ito dahil sa kanyang dugong Saiyan na mas pinapalakas siya sa tuwing malalagay sa bingit ng kamatayan. Sa kalawakan, kahit anong pilit ay hindi pa rin makagalaw si Goku dahil nagluko pala ang gravity machine at naset sa isang daan. Ibinalik ito ni Doctor Brief sa dati at ipinaliwanag na nangyari ito dahil dumaraan ang spaceship ni Goku sa isang magnetic storm. Sinabihan siya ni Doctor Brief na magtiis na lang muna dahil mawawala rin naman ang bagyo pagkalipas ng ilang oras.
Samantala, nagulat si Bulma sa biglang pagdating ni Krillin at nagalit. Ganun pa man namangha ito nang makita ang malaking Dragon Ball na hawak ni Krillin. Ipinaliwanag ni Krillin ang sitwasyon at tinanong kung nasaan si Gohan. Sinabi ni Bulma na umalis ito para hanapin ang isa pang Dragon Ball sa kalapit na nayon. Sa sandaling iyon, biglang nakaramdam si Krillin ng malakas na enerhiya at sobrang natakot nang makita na si Vegeta ito. Sinabihan ni Vegeta si Krillin na ibigay ang Dragon Ball kung ayaw niyang mamatay si Bulma. Ilang saglit pa ay dumating na rin si Zarbon. Natuwa si Bulma dahil akala niya ay ililigtas sila nito. Ganun pa man si Krillin ay matinding takot ang naramdaman dahil alam niya na si Zarbon ay alagad ng kupal na si Frieza. Sa kalawakan, nasa loob pa rin ng magnetic storm ang spaceship ni Goku at dahil dito ay muling nagloko ang gravity machine. Hindi makaisip ng paraan si Doctor Brief kung paano tutulungan si Goku na nakasabit pa rin sa kisame. Sinubukan ni Goku na putulin ang alambre pero nasugatan lang nito ang kanyang kamay dahil sa matinding gravity. Sunod niyang sinubukan na gumamit ng Kamehame Wave pero bumalik lang ito sa kanyang muka. Samantala, sinusubukan ni Krillin na ipaliwanag kay Bulma kung ano ang kanilang sitwasyon pero hindi siya nito marinig sa sobrang pagkakilig. Sinusubukan ni Bulma na magpapansin kay Zarbon kaya tinawag itong bobo ni Vegeta. Tinanong ni Zarbon si Vegeta kung nasaan ang ibang Dragon Ball, kaso imbes na sagutin ay sinabihan lang siya nito na magpalit na sa kanyang pangit na hitsura para makapaglaban na sila. Nagalit ng husto si Zarbon at sinabi na walang karapatan si Vegeta na tawagin siyang pangit dahil pangit din ito. Pagkatapos noon ay nagsimula na ang laban. Sinubukan ni Krillin na tumakas pero pinaputukan sila ni Vegeta ng mga energy blast para pigilan. Nagpatuloy ang laban at si Vegeta ang nakalalamang. Nag-concentrate si Zarbon upang alalahanin kung paano siya binalaan ni Frieza na papatayin kapag muli pa siyang nabigo. Ganon din ang sinabi nito na mayroon na lamang siyang isang oras. Muli niyang sinugod si Vegeta pero madali lang siya nitong iniwasan at tinawag na mahina. Dahil wala nang pagpipilian ay nagbago na ng anyo si Zarbon at natakot sa kanya si Bulma at Krillin, sa kung saan, lumilipad si Gohan na dala ang Dragon Ball na itinago ni Vegeta. Naramdaman niya ang dalawang malakas na enerhiya ni na Vegeta at Zarbon kaya nagmadali na siyang bumalik. Sa kalawakan, nakasabit pa rin si Goku sa kisame at gumagawa ng paraan para mapatay ang gravity machine. Pinaikot-ikot niya ang kanyang sarili bago gumamit ng Kaio-ken attack para mabunot ang alambre sa kisame. Kaso dahil sa paggamit ng Kaio-ken ay lalo siyang napinsala at hindi na niya malabanan ang lakas ng isang daang beses na gravity. Sa sobrang hirap ay halos mawalan na ng malay si Goku. Ganun pa man, pinilit ni Goku na kaladkarin ang kanyang katawan patungo sa Gravitron at itinaas ang kanyang sarili ng bahagya para mapindot ang control panel. Nagtagumpay siyang mapatigil ito kaya bumalik na sa normal ang gravity. Natuwa si Goku at sinabi na ngayong alam na niya na nakakayanan niya ang isang daang beses na gravity ay dapat sa ganitong gravity na siya magsanay. Samantala, sa kabila ng pagbabagong anyo ni Zarbon ay nanatili pa rin ang kalamangan ni Vegeta sa laban.
Sa sandaling tumigil ang laban ay sira-sira na ang armor ni Zarbon. Sinabihan ito ni Vegeta na sumuko na dahil ang mga tulad niyang Saiyan ay lalo lang lumalakas kapag nahaharap sa matinding laban. Samantala, pinilit ni Goku na makakain ng Magic Bean para mabawi ang kanyang lakas. Matapos makakain ng bean, si Goku ay muling lumakas at nakatayo. Magsasanay na sana siya sa isang daang beses na lakas ng gravity pero nagpasya siya na magmerienda muna. Sa laban, nagulat si Zarbon sa isiniwalat ni Vegeta. Ganun pa man tumanggi pa rin siyang sumuko at mas lalong naging agresibo. Nabutas ang tiyan ni Zarbon sa suntok ni Vegeta. Sinubukan niya na magmakaawa kay Vegeta para sa kanyang buhay pero hindi siya nito pinakinggan. Pagkatapos patayin si Zarbon, itinuon na ni Vegeta ang kanyang atensyon kay Krillin na may hawak na Dragon Ball. Muli ay sinabi niya kay Krillin na ibigay ang Dragon Ball kung ayaw niyang mamatay si Bulma. Napilitan si Krillin na sumunod at ibinigay ang Dragon Ball. Tumawa ng malakas si Vegeta bago lumipad paalis. Wala nang nagawa si Krillin kundi ang umasa na nakuha ni Gohan ang huling Dragon Ball. Tinalo ni Vegeta si Zarbon at nakuha ang pinaniniwalaan niyang huling Dragon Ball. Nang tanungin ni Bulma kung bakit niya ibinigay ang Dragon Ball, sinabi ni Krillin na dahil makukuha pa rin naman ni Vegeta ang Dragon Ball sa kanila kapag pinatay sila nito. Inihayag ni Krillin na may pag-asa pa rin naman na hindi makuha ni Vegeta ang kanyang hiling kung makukuha ni Gohan ang isa pang Dragon Ball. Samantala, nagagalit si Frieza dahil kinukutuban siya na baka napatay na ni Vegeta si Zarbon o tumakas. Ibinalita ni Namol kay Frieza na ang Ginyu Force ay naghahanda na sa pagpunta sa Namek. Pagkatapos magbalita ni Namol ay pinatay na ito ni Frieza dahil hindi niya na daw kailangan. Sa Planet Frieza seventy-nine, pinakita na pinasakay na sa kanilang mga space pod ang bawat miyembro ng Ginyu Force at pinalipad patungong Namek. Sa planeta ni Kaiosama, ipinagpatuloy ni Yamcha ang kanilang pagsasanay. Biglang naramdaman ni Kaiosama ang Ginyu Force na papunta sa Namek at nagsimulang magpanik. Ipinaliwanag niya sa iba kung gaano kadelikado ang grupo at ikinwento ang mga ginawa nitong mga pagkawasak. Minaliit ni Yamcha ang Ginyu Force at pinagtawanan, pero hindi nakitawa sa kanila si Kaiosama dahil kinakabahan ito sa mangyayari. Sa spaceship ni Goku, nagsimula na si Goku sa kanyang pagsasanay sa isang daang beses na lakas ng gravity. Samantala, habang lumilipad pabalik ay naramdaman ni Gohan ang enerhiya ni Vegeta kaya kaagad siyang nagtago. Naramdaman ni Vegeta ang kanyang ki na biglang nawala at nagsimulang maghanap. Nagbanta si Vegeta na pasasabugin ang buong lugar kung hindi siya lalabas. Naalala ni Gohan ang sinabi ni Krillin na hindi pa sapat ang kanyang lakas para talunin si Vegeta pero nagpasya pa rin siyang magpakita. Nang sabihin ni Vegeta na nakuha niya ang dala niyang Dragon Ball kay Krillin ay kinabahan ng husto si Gohan. Ganun pa man sinabi ni Vegeta na hindi niya pinatay sina Krillin dahil masaya siyang makukuha na niya ang kanyang kahilingan. Tinanong ni Vegeta ang bagay na nasa kanyang kamay.
Nagsinungaling siya at sinabi na isa lamang itong relo. Hinawakan siya ni Vegeta sa ulo at sinabi na dapat magtulungan ang mga tulad nilang Saiyan, pero bigla siya nitong binanatan sa sikmura. Sinabihan siya ni Vegeta na umuwi na lang dahil hindi ito ang lugar para sa mga tulad niyang iyakin at utu-uto. Pagkatapos nun ay iniwan na siya ni Vegeta. Kahit nasaktan ay masaya pa rin si Gohan dahil hindi nakuha ni Vegeta ang huling Dragon Ball. Bumalik si Gohan at masayang nagdiwang kasama ni Krillin at Bulma. Pagkatapos nun ay nagpasya ang tatlo na umalis na sa lugar bago pa bumalik si Vegeta. Sa nasirang nayon, lumangoy si Vegeta sa ilalim ng tubig para hanapin ang huling Dragon Ball pero wala siyang makita. Bigla niyang naalala na parang may tinatago si Gohan nang makita niya ito at ang hawak nitong relo ay parang radar. Nagalit siya ng husto at mabilis na lumipad papunta sa sekretong taguan ng tatlo. Kaso pagdating niya sa kuweba ay wala na siyang naabutan. Pinasabog niya ang buong kuweba sa sobrang galit. Isinumpa ni Vegeta na hahanapin niya ang tatlo at pananagutin dahil ginawa siya nitong tanga. Samantala, nakahanap ng bagong taguan ang tatlo at ito ay sa pagitan ng dalawang bato. Kaso nagrereklamo si Bulma dahil pangit daw ang lugar. Kinumbinsi ni Krillin si Bulma na magpaiwan muna sa lugar para madala niya si Gohan sa dakilang elder. Sinabi niya kay Bulma na huwag mag-alala dahil pagbalik nila ni Gohan ay kakayanin na nilang kalabanin si Vegeta. Natutulog si Bulma nang dumating si Vegeta na puno ng galit. Mabilis siyang pinatay nito ng walang alinlangan. Ganun pa man nagising siya at napagtanto na isa lamang yung masamang panaginip. Ang katotohanan, nakatambay lang si Vegeta sa tabi ng kanyang mga Dragon Ball, dahil natatakot siya na makuha ito ni Gohan na may kakayahang makahanap nito sa pamamagitan ng radar. Nagsimulang lumindol, agad naisip ni Vegeta na nagwawala si Frieza sa sobrang galit at walang habas itong nagpapakawala ng mga malalakas na energy blast sa paligid. Nag-aalala si Vegeta dahil hindi niya makakayang talunin si Frieza ng walang imortalidad. Pagkatapos ay pinakita na nanginginig sa takot ang mga sundalo habang pinapanood si Frieza na nag-aapoy sa galit. Sa sikretong taguan, sinusubukan ni Bulma na pigilan ang Dragon Ball na gumulong palayo dahil sa nangyayaring mga pagyanig. Kaso dahil sa isang kalapit na pagsabog na dulot ni Frieza ay gumulong ito papunta sa tubig, sa kung saan, lumilipad sina Krillin at Gohan sa himpapawid ng mabagal para hindi sila maramdaman ni Vegeta. Balik kay Bulma, ayaw lumusong sa tubig ni Bulma kaya sinungkit na lang niya ng kahoy ang Dragon Ball pabalik sa lupa. Kaso imbes na makuha ay lalo niya itong naitulak sa tubig. Nagdesisyon siya na sumuko na lang at hayaan na lang sina Krillin ang kumuha nito. Ganun pa man nang tiningnan niya ito sa Dragon Radar ay nagulat siya nang makitang mabilis itong gumagalaw palayo. Natakot siya na baka hindi na nila ito makuha kaya naglabas siya ng isang capsule submarine at sinundan ang Dragon Ball. Maya-maya pa ay nakita na niya ang kumuha ng Dragon Ball at pinaputukan ito ng torpedo. Hindi tumama ang unang torpedo at ganun din ang pangalawa. Ganun pa man nagawa nitong mapalangoy palayo ang halimaw kaya nahulog ang Dragon Ball.
Sa spaceship ni Goku, nagpatuloy si Goku sa pagsasanay sa isang daang beses na lakas ng gravity, hanggang sa puntong sinasaktan na niya ang sarili gamit ang sariling Kamehame Wave. Matapos masabugan, napagod na siya at kumuha ng magic bean mula sa bag. Mabilis na bumalik ang kanyang lakas, nagpasya siyang maging mas maingat dahil may dalawang araw na lang siya bago makarating sa Namek. Samantala, kukunin na ni Bulma ang Dragon Ball nang biglang makita niya ang isang dambuhalang perlas. Naisip niya na babagay ito sa kanya kaya nagdesisyon siya na ito muna ang kunin. Gayunpaman, lumangoy palayo ang kabibe at nabuksan ang isang whirlpool, na nagsimulang higupin ang lahat pati ang Dragon Ball. Hinabol ni Bulma ang Dragon Ball at natagpuan niya ito sa ibabaw ng mga higanteng perlas. Nang lapitan niya ito ay biglang may lumitaw na isang halimaw na alimango at umatake. Sinubukan ni Bulma na tumakas, pero nahawakan ng higanteng alimango ang kanyang submarine at sinimulang wasakin. Kumuha si Bulma ng escape capsule pero nahulog ito sa kanyang bulsa. Nahanap niya ang mga capsule at nagawang makasuot ng diving suit bago pa masira ng halimaw ang submarine. Hinabol ng alimango si Bulma at inatake. Maya-maya pa ay biglang itinigil ng alimango ang pag-atake at humiga. Dito nalaman ni Bulma na ang mga perlas ay mga itlog pala at ang mga ito ay nagsisimula ng mapisa. Pinoprotektahan lang pala ng halimaw ang kanyang mga anak. Nang mahulog ang isang haligi patungo sa mga itlog, sumugod si Bulma para iligtas ang mga ito. Dahil sa kanyang ginawa ay pinayagan na siya ng halimaw na kunin ang Dragon Ball. Bumalik na sa lupa si Bulma kasama ang Dragon Ball at pabalik na sa sikretong taguan. Nang ang isang ki blast ay tumama malapit sa kanya, lumapag ang dalawang sundalo ni Frieza na sina Blueberry at Raspberry at tinanong kung nasaan ang iba pang mga Dragon Ball at si Vegeta. Nang hindi nakasagot si Bulma ay kinuha siya ng dalawa at lumipad palayo. Sumigaw si Bulma na ibaba siya at inalala ang kanyang mahirap na buhay. Kinagat niya ang may hawak sa kanya na si Blueberry kaya binitawan siya nito. Ganun pa man muli siya nitong sinalo at inilapag sa kalapit na lupa. Sinubukan ni Bulma na tumakas, ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay hindi nagbunga. Nakinig siya sa pag-uusap ni na Blueberry at Raspberry at nalaman niyang hindi nito alam ang tungkol sa mga Dragon Ball, kaya ipinaliwanag niya sa mga ito na kung paanong ang hiling sa mga Dragon Ball ay magagawa silang mas malakas pa kaysa kay Frieza. Nagustuhan ni Blueberry ang ideya ng walang limitasyong lakas at pinilit siya nito na ituro kung nasaan ang iba pang mga Dragon Ball. Nagsinungaling siya at sinabi na nasa pinakamalalim na parte ng tubig ang mga ito. Sa kalawakan, gumamit si Goku ng Kaio-ken at gumawa ng energy sphere na binitawan niya sa mataas na gravity para umikot-ikot sa silid. Pagkatapos ay gumamit naman siya ng Kamehame Wave para kontrahin ang energy sphere, kaso nagkamali siya ng sukat kaya parehong tumama sa kanya ang dalawang atake, isa sa likod at isa sa dibdib.
Ganun pa man natiis niya ang atake na parang wala lang. Samantala, pinilit nina Blueberry at Raspberry si Bulma na gamitin ang kanyang diving suit para maituro niya ang mga Dragon Ball sa ilalim ng tubig. Dinala niya ang dalawa sa pugad ng malaking alimango at niloko na ang mga itlog ang Dragon Ball. Habang kinukuha ng dalawa ang mga itlog, sinamantala ni Bulma ang pagkakataon para makuha ang Dragon Ball na inilapag ni Raspberry. Pagkatapos ay nagpaputok siya ng isang maliit na missile sa kisame ng kuweba sabay takas. Nagising ang isang malaking alimango at inatake ang dalawang kupal. Nagawang makasunod nina Blueberry at Raspberry kay Bulma sa ibabaw ng tubig pero hinila ito ng malaking alimango pabalik sa ilalim. Sa sobrang pagkainis sa kanyang mga dinanas ay naihagis ni Bulma ang Dragon Ball. Muli itong gumulong papunta sa tubig pero buti na lang ay nagawa niya itong makuha. Sa ibang lugar, kinumbinse ni Gohan si Krillin na dagdagan ang bilis ng kanilang paglipad para makarating na sila agad. Sa kasamaang palad, ang pagtaas ng enerhiya nina Gohan at Krillin ay naramdaman ni Vegeta. Interesado si Vegeta na malaman kung saan patungo ang dalawa kaya nagdesisyon siya na sumunod, pero dinala niya ang isa sa kanyang mga Dragon Ball para makasigurado na hindi makukuha ni Bulma ang lahat ng ito. Sa spaceship ni Frieza, ibinalita ng isang sundalo kay Frieza na isang oras na lang ay darating na ang Ginyu Force sa planeta.